Ngayong linggo, pagdiriwang ang Philippine Fashion Week. Rampa dito, rampa doon. Pormahan dito, pormahan doon. Papayatan, pagandahan ng abs, palandian ng lakad, pabonggahan ng disenyo. Parang may sariling mundo. Kala mo, hindi napapaligiran ng ganito. Pero may mga nagsasabi na kalabisan daw ang fashion. O nga naman, ano ba naman ang silbi nito sa isang lipunan kung saan yung karamihan ng tao eh hindi nga makabili ng disenteng ulam sa isang araw? Oo nga naman. Oy, pero teka, masyado naman yata tayong marahas. Tama bang husgahan natin ang mga taong bumibili ng mga bag na tig kalahating milyon habang may mga taong kumakain ng basura? Problema na nila yun, di ba? Pero may mga bagay kasi na hindi lamang para sa sikmura, pero para rin sa kaluluwa. Isa na nga rito ang sining o art. Pero ang tanong, ang fashion ba ay isang sining? Self-expression nga daw. Refleksyon daw ito ng sentimiento ng isang tao o isang lipunan. Ang tanong, natural ba sa tao ang pagiging maporma? Ah, oo naman. Mula pa nung araw, mula sa mga kuweba ng Afrika hanggang sa mga palasyo sa Europa. Pero pwede naman siguro tayong makontento lang sa isang pirasong tela o saplot. Pero bakit kailangan pang lagyan ng ganito, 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 ito, at ganito? At tandaan, sabihing mababaw man, una tayong hinuhusgahan ng kapwa sa ating pananamit. Hindi lang naman pala sa tao, kundi pati na rin sa kaharian ng mga hayop. For example, ang mga ibon, lalo na ang mga peacock, mas makulay ang mga balahibo, mas kaakit-akit sa mga pwedeng makatalik. Hindi kaya ginawa ang fashion para sa mga pangit, para maitago ang kanilang mga kapangitan sa ilalim ng magagandang tela? Ah, so ganun pala yon. Para mas maging kaakit-akit ka lang pala sa opposite sex. Pero kung ganun ang usapan, bakit kailangan mo pa ng damit? Tatanggalin din naman, di ba? Hindi ba pwedeng ganito na lang?
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan.